Witness po.
Well, it will be a welcome development po kung uh, any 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 of these uh, twelve uh, P N P personnel under restricted custody will uh, really cooperate in the ongoing investigation po, because at the end of the day, ang objective po natin dito ay uh, bigyan po ng hustisya ang mga biktima, pati na rin po ang uh, kanilang mga pamilya. And uh, nandito po tayo ngayon sa proseso na binevet po natin itong mga information. Marami pong information na nakakarating po sa atin, not only dito sa sa mga pulis na under restricted custody. And in fact, yung ongoing retrieval operation po, yung ongoing ocular inspection po doon po sa may uh, area ng Taal uh, Lake po is not only limited doon sa mga information provided by uh, alias Totoy po. So may mga lumapit na po sa atin giving uh, other information, and uh, ito po ay uh, dinadaan po natin sa proseso po, and hopefully po ay uh, magkaroon po tayo ng uh, magagandang development. As we speak po ay uh, may mga kaanak na rin po ng mga missing sabungero na nakuhanan po ng uh, D N A uh, specimen, at uh, kung sakasakali po magpa-positive po sa sa scientific examination po na meron pong uh, possible human remains po yon, yun po ay maiko-compare na po natin doon sa D N A profile po ng mga nakuhanan na po ng mga D N A profile po ng mga kaanak po nitong mga missing sabungero po.
Nakakuha na kayo ng D N A profile, ma'am, sa mga kaanak?
Yes po ma'am, at least twelve. Uh, I was informed na twelve po doon sa mga kaanak po na mga missing sabungero po ay nakuhanan na po ng uh, D N A profile. So we are just waiting for the official result to be issued by the forensic group kung may magmamatch po dito sa mga possible human remains na nakuha po natin doon sa tatlo hanggang apat na araw po na pag-retrieve po ng mga possible uh, remains po dyan po sa paligid po ng uh, Taal Lake.
Ma'am Jean, ilang <clears throat> ilang relatives pa po ang kukunan? Kung twelve na yung binanggit niyo po, meron pa bang how many uh, kamag-anak pa po?
Well, as it is po, may thirty-four po na cases na hawak po ang, uh, ang uh, C I D G. Probably we can start from there. But uh, if you will uh, uh, believe yung pong mga allegation and statement po ni uh, alias uh, Totoy po ay he is claiming na this is not only uh, thirty-four but more than one hundred. But for purposes of uh, comparison po ay uh, doon po tayo nakatutok dito po sa mga kaanak po ng thirty-four missing sabungero case na hawak po ng C I D G. But we are not closing our doors. If there are uh, kins po ng mga possible victims po ay open po ang uh, C I D G para kuhanan din po sila ng uh, D N A specimen po.
Ma'am Jean, uh, lastly, once na may mag-positive na doon sa cross-matching, ano na po ang next step para sa P N P?
Well, if there will uh, be a positive match po, I definitely it will be a uh, Biggest development in this case po. Ika nga, parang major breakthrough po yan because this will prove our earlier, uh, early, earlier uh, assumptions na talagang uh, pinatay na talaga ito. At least, we're talking about the thirty-four missing sabungeros na hawak na cases na hawak po ng C I D G. Kung sakasakali po na may matalagang uh, possible human remains na nakuha po o na, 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 na iangat po uh, in the past few days po, uh, this will be a, uh, definitely a major breakthrough po sa P N P po. At of course, uh, again, ang hinihingi ng mga pamilya yung closure eh. Sabi nila, parang sa kanila, parang tanggap na nila na wala na yung kanilang mga kaanak. Ngayon, kung makakaroon po ng positive match, that would definitely be a uh, closure on the part kung sino man po doon ang magma-match po yung possible remains po. But let us wait po. Like I said earlier, let us wait po doon sa official findings po ng forensic group. We don't want to uh, preempt po yung uh, official uh, findings po nila. But we will continue validating po yung other information provided not only of uh, alias Totoy, but uh, again, other other uh, witness, possible witness that may uh, come forward po to give information. Yes, ma'am.
Ma'am, um, si Councilor, sa Calamba City Councilor po na Marvin uh,
Regarding po saan, ma'am?
kasi po, um, nag, ano po siya, lumabas din po siya na twice siyang na-ambush, uh, failed attempts. Uh, and sinabi daw po sa kanya ni alias Totoy, may mastermind daw po sa pagpapa-ambush sa kanya is si Atom Amo. So, kasi master agent din yata siya sa sa Pitmaster. Now, consider na, kin- nakausap na po ba siya ng P N P and kino-consider po ba siya natin na gawing witness?
We will, ano ma'am, we will uh, get updates po sa C I D G Region four A, considering na taga-Calamba po siya. After our uh, press briefing today po, I will ask some updates. Baka naman po nakausap na po siya. And since, uh, again, it was mentioned by uh, alias uh, Totoy po, and then uh, we cannot just take for granted itong mga new revelations po na ito, and we will uh, conduct case build-up if indeed yung kanyang uh, previous uh, attempt po sa buhay po niya ay may kinalaman nga po itong mga tao na pinapangalanan po ni uh, Mister Uh, alias Totoy po.
Ma'am, last na lang po. Um, meron pa po bang kahit isa man lang na kamag-anak nung wala dun sa thirty-four, dun sa posibleng the rest ng hundred sabungeros pa na pumunta na lumapit sa C N P para magsabi, magpatotohanan na meron pa bukod dun sa thirty-four na meron pa mga ibang mga pinatay?
We will just have to check again, ma'am, and get, uh, get updates from C I D G as far as uh, I know po yung thirty-four po na missing sabungero po yung talagang nahawakan po na kaso po ng uh, C I D G, meaning yung mga mismong pamilya po nila ang uh, lumapit po. But uh, since there are new revelations po na lumalabas po ngayon, and probably we can take this opportunity also para manawagan po doon sa ibang mga kababayan po natin na posible na may mga kaanak po na hinahanap at posibleng may kinalaman dito sa sa ganitong uh, similar incident po ay uh, bukas po ang uh, opisina po ng P N P, lalong-lalo na po ang C I D G, para kuhanan po sila ng statement at maaaring makapagbigay po sila ng additional information that will help us and aid us in uh, conducting case build-up din po.
Ma'am, last na lang po. Meron po kasi isang local resident ang nag-urge daw sa mga otoridad na huwag masyadong maniniwala, huwag magpapadala agad-agad na yung mga nakuhang sako na may lamang mga allegedly ay bato daw ay ah, human remains. Kasi ginagawa daw po nila daw talaga yon para mag para standard way used to anchor floating tilapia cages, not evidence of foul play. Ano po take niyo dito?
Well, ang take po natin dyan, ma'am, ay uh, hindi natin po pwedeng basta isantabi at ipawalang bahala yung mga nakukuha po nating information. That is precisely the reason kung bakit po tayo nagkakandak po ng ocular inspection. Yung ating mga kasamahan po sa Philippine Coast Guard ay uh, sumisisid po para makakuha po ng posibleng ebidensya po. Ngayon, uh, doon sa allegation na huwag maniniwala, uh, kagaya ng lagi nating sinasabi, ma'am, gusto natin kung bakit uh, as early uh, earlier this year ay ongoing na po yung case build-up, pero hindi po natin sinasabi yan until such time there, wa the, there was a uh, announcement from the D O J, tsaka lamang po nagsalita yung P N P, and that is precisely the reason kung bakit hindi po tayo nagsasalita early on, kasi nga hindi tayo, hindi tayo po pwedeng basta mag-rely lang po sa salita ng isa o dalawang tao po. That is precisely nga po kung bakit tayo nagsasagawa po ng case build-up. Ngayon, dito po sa ginagawang pagsisid po ay kung may makukuha po tayo ng mga possible human remains ay dadaan po sa proseso yon. Maaaring hindi po ito magmamatch sa sino man pong mga posibleng kaanak po ng mga nawawala, but it does not uh, limit us from uh, determining kung sino po yung posibleng uh, nagmamay-ari ng mga posibleng human remains po na posible po nating makukuha.